si pa? ano? si Pelaya. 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 si sa saya! Pelaya. si Pelaya. swerte Ako tawag Pelaya. si Pelaya. si ay, na bunot at least yung mga Oo, oh, manalo. Very good. Congrats, Nak! Very good, very good. Uh, oh, oh. oh, oh, Buti right? na lang! Buti na lang may anak akong maswerte! Buti na lang may anak akong maswerte! Ako, tipe ni Pintina! Look! Sayaw! Sayaw! Congratulations! Nakting na, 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 thank you na, ak, sa pagbunot kay ate. Ay, thank you. <laughs> thank you. Thank you. So,